At di ko na po naipakitang tumiba po pala sila ng saging.
Huwag ka.
At nagbabalat na rin po siya ng saging na saba. Yan, matataba po siya. Matataba. Ano pa oh. Tabahan eh.
Doon ka nagtatalip ah. Kung binakot mo doon ay.
Tataba po siya. Yan, tapos na po natin yung balatan. Tapos na po niyan balatan. At ngayon po ay ako'y magtitilad na. Tiladin na po natin iyan. Tayo po ngayon ay nagtitilad ng saging.
Tiger. Opo, tiya. Ganda tanghali po.
Hello po.
Opo, tiya.
Tilad po tayo ng saging.
Kuya, tawag ka ni ano.
Hingin ko lang, tiya, yung details sa kanyang baby.
Tayo po ay magbabagkat. Magbabagkat po tayo ng saging na saba. Nandito po tayo ngayon sa Alitas.
Makikisuyo na lang.
Ayan. Ayan, tapos na po natin tiladin yung ating saging na ibabagkat. Na po natin ng talyasi at maliit po yung kawali. Hindi po kasya. Ano, inilagay po nating asukal ay isang kilo eh. Isang kilo. Saka nilagyan din po natin ng star. Star margarine.
Hmm.
Lagyan mo ng tubig yan.
Ilan?
Dalawa. Dalawang baso.
Dalawang basa?
Hmm.
Hindi pa. Hmm.
Hmm. Yung ayos eh. Hindi naman nakayos eh. Ayos oh. Ay, na, na na yung star.
Ayan. Sige.
Hmm. Yan, nahaluin na po natin ang ating binagkat na saging. Na po natin ng gatas ang ating binagkat.
Ano pang haluin? Luto na po yung ating binagkat na saging na saba. Ayan. Ito na.